Finally, it's Friday na. Alamin na natin ang magiging lagay ng panahon lalo't nitong mga nagdaang araw ay may mga naranasan tayong pag-ulan. Ihahatid sa atin yan ni PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz.
Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan. Kasalukuyan, pwede pa rin makaranas ng mga pag-ulan ng Caraga, Davao de Oro at maging ang Davao Oriental dahil pa rin sa epekto ng easterlies. So saan man ang lakad ng ating mga kababayan doon, huwag pong kalimutan magdala ng payong. Samantala, may mahinang mga pag-ulan pa rin na asahan sa Batanes, epekto ng amihan. Sa natitirang bahagi ng ating bansa, including Metro Manila, generally fair weather apart from localized thunderstorms o yung mga localized na rain showers, panandali ang pagbuhos ng ulan any time of the day dahil po yan sa easterlies. Para naman po sa magiging pagtaya ng ating panahon sa mga susunod na araw, this weekend, inaasahan natin sa malaking bahagi ng ating bansa ay maaliwalas ang papawirin, walang ina-expect na malawakang pag-ulan liban sa mga localized na thunderstorms o yung mga panandaliang pagbuhos, which usually lasts from 5 minutes up to 30 minutes. Pero apart from that, wala tayong bagyo na minimonitor ngayon na pwedeng pumasok sa PAR in the next 24 to 36 hours. Samantala, para naman sa update sa ating amihan, ang amihan po ngayon ay nakakaapekto na lang sa extreme northern Luzon at posible na rin po itong mag-retreat o tuloy na pong hindi maranasan ang epekto nito sa bansa sa mga susunod na oras o araw. Kaya't mag-monitor na lamang po sa magiging updates ng PAGASA ukol sa termination ng Northeast Monsoon sa ating bansa. Samantala, narito naman ang 3-day forecast sa ilang mga piling lugar sa ating bansa. Narito din ang mga updates sa lagay ng ating mga dam. Para naman sa ating heat index, kahapon po ay naitala ang observed heat index na 46°C. Mataas po ito dito po sa Bacnotan, La Union. At para sa araw na ito ay pwede ring umabot hanggang sa 46°C pa rin ang pinakamataas na heat index na pwedeng maitala sa buong bansa. Dito naman sa Metro Manila, pwedeng umabot hanggang sa 32°C ang heat index na pwedeng maranasan natin. Yan ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz. At ito na nga, mga kababayan, opisyal nang idineklara ng PAGASA na simula na ang panahon ng tag-init. Ayon sa PAGASA, asahan na ang mas mainit at maalinsangan na panahon kung saan ang temperatura ay posibleng umabot sa higit 40°C sa Northern Luzon at lowlands ng Mindanao. Ito ay dahil na rin sa epekto ng El Nino. Kaya paalala sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng o sa anumang lagay ng panahon, ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.